Yon, magandang hapon sa inyo. Ayan, may mga banderetas na dito. <laughs> Magandang hapon sa lahat ng taga-poblasyon. Ayan, may banderetas na dito para sa piyesta dito sa Poblacion Ilawod. Ayan, oh. Hindi ko lang alam kung nagkabit na ng ano, nagkabit na ng banderetas ang Poblacion Iraya. Pero ayan, ang Poblacion Ilawod, ayan, meron ng banderetas. Ayan, pabalik ulit tayo ng opisina. Lunch break tayo. Ayan, naisipan ko lang ulit ng video kasi nakita ko na tong banderetas. Ayan. Hindi ko lang alam kung kailan to kinabit. Shoutout pala kay ano, Boss Jero Severa. Sa kanya ko nakita yung picture nito eh. Kaya pagdaan ko, tiningnan ko, ayan, meron na nga talaga. <laughs> Anyways, ayan, oh, hindi pa tayo makapagbarangay eh. Kaya ito-ito lang muna yung content natin. Ah, so wala pang ano, banderetas yung ano, ah, Iraya, Poblacion Iraya, wala pa silang banderetas na nilalagay. Sa Ilawod pa lang ang meron. Kailan kailan yan, meron na din yan, maglalagay na rin yan. So ayan, kung makita nyo man yung mga sarili nyo dito <laughs> sa video, pagdaan ko, mag-comment na lang kayo. Shoutout ko na lang kayo sa comment section. Comment lang kayo. Mababasa ko naman yan eh. Grabe, ang ganda ng panahon. Pera usog. Yun, at andyan pa rin si Boss John Len. <laughs> Mauunahan na natin siya pabalik ng opisina. Napaka-presko dito sa lugar na to. Dami kasing malalaking puno. Kaya sobrang presko. Marami din dyan tumatambay minsan ng mga ano, jeepney driver, tricycle driver, mga biyahero. Marami dyan tumatambay. Yan ang shoutout ulit kay ano, Boss Martin. At saka sa Motorstar, kay Boss Adam, Boss Cox.
Ganda ng ilog, oh. Sa kabila. Sarap dyan maligo. Yan, nandito na tayo sa Lower Santa Cruz. Yan na, shoutout na lang sa lahat ng makakapanood ng video na to. Yan, comment down below na lang kayo para ma-shoutout kayo dyan sa comment section. Ako nang bahala sa inyo sa comsec, basta comment lang kayo. Yan, ingat na lang pala sa lahat ng mga biyahe. Ingat sa lahat ng mga nakakasabay at nakakasalubong natin sa biyahe. Ingat po tayo lahat. Sa dami ng mga disgrasya, ingat po sa doble ingat tayo at maging defensive tayo sa pagdadrive. So ayan, nandito na ako ulit sa opisina. Kita-kits na lang tayo sa next vlog. Peace out.